Sa ikalawang pagdinig ng Senado sa darating na Mayo 7, ipinatawag na ng komite ni Senator Bato de la Rosa si Maricel Soriano at ang political vlogger na si Maharlika. Umano yung pagsinghot ng pulburon ni Presidente Marcos Jr. Ang tanong lang ay makakarating kaya si Maharlika dahil ngayon ay nasa Amerika siya nanunuluyan. At sana naman dumating din ang ilang senador para umupo at magtanong sa mga resource person sa darating na Mayo 7 dahil nung nakaraang linggo tanging si Bato de la Rosa lamang ang nag-interrogate sa mga resource person. At bakit kaya hindi dumating ang mga ilang senador para magtanong din ito sa mga nandoon nung nakaraang linggo? Kakalungkot lang bakit din walang nagbalita sa mainstream media sa pangunguna ng GMA7, ABS-CBN, TV5 at Rappel ang balitang ito at nalaman lang ng taong bayan sa social media. Eh sana naman sa darating na Senate hearing ay i-cover na rin ito ng mga mainstream media kasi ang tatanong ng taong bayan, <laughs> bakit sa social media lang nila nabalitaan itong sinasabing di umano na alegasyon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At sana naman na sa darating na Martes ay matapos na rin ito at mag-move forward na tayo sa dami ng kinakaharap ng problema ng ating bayan sa walang humpay nagpataas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko at elektrisidad, kasama na rin ng pagtaas ng tubig dahil nga sa gitna ng nararanasang El Nino ni Juan Pasang Cruz. Ito namang mga resource person ay kung talagang totoo ang kanilang mga sinasabi, bakit nga ba taong 2012 pa ito nangyari? Bakit ngayon lang ito nag-leak sa ating bakit lang ngayon lang ito nag-leak sa social media? Eh, ang sabi nga ng ilang netizen at ilang political analyst ay ang tanging solusyon lang daw ito para matigil na itong issue na ito ay humarap daw si Pangulong Marcos at magpa-hair follicle test sa harap ng national television na live at para malaman ng taong bayan na hindi nga siya gumagamit daw ng pulburon. Eh, nandun na rin tayo eh. Eh kung talagang hindi nga siya gumagamit eh, siguro naman eh, gumawa na lang talaga sila ng magandang proyekto para sa mga mahihirap, ano? At lalo na sana kontrol nila ang pagtaas ng presyo ng bilihin kasi sa taas ng inflation, eh, halos linggo-linggo pagka namili ka sa mga ating palengke, nagtataasan talaga ang mga presyo ng pangunahing bilihin na kailangan ni Juan Pasang Cruz. At sana itong darating na Senate hearing, eh, magsabi talaga yung mga resource person kung bakit nga ito nag-leak sa social media at naipadala nga kay political vlogger Maharlika. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron, magmamatyag kung saan patutungo ito sinasabing di umano'y pagsinghot ng pulburon ni PBBM.